Gusto pong iparating naming mga nasa abroad na kapag kami po ay hindi nakakapagbigay, hindi nakakapag-ambag, hindi nakakapagpadala sa inyo dyan sa Pinas, ay huwag niyo pong gawing basihan para magtampo, para magalit, para kalimutan ninyo ang inyong mga mahal sa buhay na nandito sa abroad. Dahil kami po ay may mga sariling laban, may mga pinaglalaanan, may mas malaking bayarin na dapat naming unahin, may mas mga priority kami na dapat naming unahin. Kaya wag po ganun. May mga sarili po kaming laban na pinagdadaanan dito sa abroad. Kaya ibahin po natin yung ating pag-iisip at wag nating gawing basihan para magtampo. Yun lamang po.